Isang malusog na araw po sa ating lahat. Ito pong muli si Dr. Marvin C. Callanta. Nung nakaraang bagyo po, ay marami po kaming nakitang mga kaso ng leptospirosis sa ospital. Pero alam nyo ba na pwede kayong magkaroon ng leptospirosis maski na hindi kayo lumusong sa baha? Sa katunayan, malaking porsyento ng mga na-confine sa ospital na nagkaroon ng leptospirosis ay hindi naman lumusong sa baha, subalit sila po ay exposed sa pag-aani ng palay. Ang palay kasi ay nakakaakit sa mga daga. So kinakain nila yung palay, at the same time, sa pag-ikot-ikot nila, sila ay dumudumi at umiihi. So ang ihi nila ay pwedeng mayroong bacteria na leptospirosis na pwedeng ma-expose ang ating mga magsasaka na nag-aani ng palay. Ang payo ko, kung hindi maiiwasan ang ganitong exposure, ay uminom na lamang po ng tinatawag nating prophylactic agent. So ito po ay doxycycline at iinom po tayo ng 200 milligrams. Isang dose lang po yan. At protektado po tayo ng 1 week. Kung you are continually exposed to the elements, ay pwede mo pong ulitin ito every week para sa proteksyon sa leptospirosis. Pero dapat nating tatandaan, ang prophylaxis ay hindi po 100% effective. Ang 100% effective ay umiwas sa exposure. Okay? Ito pong muli, si Dr. Marvin C. Callanta. Another day, another topic. Ingat po kayo.